Kung ikaw ay may problema sa bato, o nag-aalala na baka ikaw ay magkaroon ng karamdaman sa kidney, napakahalaga ng bawat pagpili mo ng pagkain araw-araw. Ang mga bato, bagamat tila maliit na bahagi ng ating katawan, ay may napakalaking ginagampanan sa ating kalusugan. Sila ang nagsasala ng dumi at labis na likido sa dugo, nagbabalanse ng mga mineral gaya ng sodium at potassium, at tumutulong mag-regulate ng presyon ng dugo. Sa kabila ng kanilang lakas, sila ay madaling mapinsala kung hindi natin iingatan ang ating kinakain, lalo na kapag may kondisyon na tayo sa kidney. Kaya't ngayon, bibigyang linaw natin ang mga pagkaing mariing iniiwasan ng mga eksperto at doktor para sa mga taong may problema sa bato. Hindi ito simpleng usapin ng pagkain lamang, ito ay tungkol sa buhay at kalidad ng iyong kalusugan. Unang-una, pag-usapan natin ang sodium. Ang sodium ay isang mineral na karaniwang matatagpuan sa asin. Napakaraming pagkain sa modernong panahon ang mataas sa sodium, mula sa mga instant noodles, canned goods, hanggang sa mga delatang karne at processed meats tulad ng bacon, ham, at sausage. Ayon sa mga nephrologist, hindi biro ang panganib na dulot ng labis na sodium para sa mga may sakit sa bato. Kapag mataas ang sodium sa katawan, naiipon ang fluid, tumataas ang presyon ng dugo, at mas lalo pang nahihirapan ang mga bato na gampanan ang kanilang tungkulin. Huwag mong balewalain ang maliit na tila walang saysay na pagdagdag ng asin sa iyong pagkain. Sa bawat dagdag na kutsarita ng asin, mas napapalapit ka sa panganib na lubhang makasama sa bato mo. Ang mga processed meats, bukod sa sodium, ay madalas ding may mga artificial preservatives na maaaring makasama hindi lamang sa kidney kundi pati na rin sa iba pang bahagi ng katawan. Kasunod nito ay ang potassium. Ang potassium ay isang mahalagang mineral para sa katawan, ngunit sa mga may problema sa bato, ang labis nito ay posibleng magdulot ng seryosong komplikasyon, kabilang na ang mga problema sa puso tulad ng arrhythmia. Kadalasan, ang mga taong may malusog na kidney ay kayang i-regulate ang potassium sa dugo, ngunit kapag may chronic kidney disease na, bumabagal ang proseso ng pagsala nito. Kaya't ang mga pagkaing mataas sa potassium, tulad ng saging, abokado, patatas, kamote, spinach, at maging ang ilang uri ng beans, ay dapat limitahan o iwasan. Hindi ibig sabihin na hindi na pwedeng kainin, ngunit kailangan ng guidance mula sa iyong doktor kung gaano karami ang ligtas para sa iyo. Isang maling hakbang lang, maaaring magdulot ito ng biglaang pagtaas ng potassium sa dugo na maaaring magresulta sa cardiac arrest. Hindi rin ligtas ang mga inuming madalas nating iniinom na parang walang epekto sa kalusugan. Ang mga soft drinks, lalo na ang mga diet sodas, ay puno ng phosphoric acid, caffeine, at artificial sweeteners. Sa unang tingin, parang simpleng pampalamig lang, ngunit ayon sa mga bagong pag-aaral, ang mga sangkap na ito ay nagpapababa ng kidney function at nagpapataas ng posibilidad ng pagkakaroon ng kidney stones.
Ang phosphoric acid ay nagdudulot ng imbalance sa phosphorus at calcium sa dugo, na nagpapalala ng kondisyon ng mga may sakit sa bato. Ang caffeine naman ay maaaring magdulot ng dehydration, lalo na kung hindi sapat ang iniinom mong tubig. Tandaan, ang dehydration ay isa sa mga pangunahing sanhi ng acute kidney injury. Hindi lang iyan, ang labis na asukal mula sa soft drinks ay nagpapadagdag ng load sa bato, at sa kalaunan, maaaring magdulot ng diabetes, na isa ring pangunahing sanhi ng kidney failure. Ang susunod sa listahan ay ang mga pagkaing mataas sa phosphorus. Kung may chronic kidney disease ka, mahihirapan ang iyong bato na alisin ang sobrang phosphorus sa dugo. Ang pagtaas ng phosphorus ay nagdudulot ng panghihina ng buto at maaaring magdulot ng pangangati ng balat at pananakit ng kasukasuan. Isa sa mga pangunahing pinagmumulan ng phosphorus ay ang ultra-processed cheeses, fast food burgers, instant macaroni and cheese, at maging ang ilang energy drinks. Sa mga may problema sa bato, hindi na kayang ibalanse ng katawan ang phosphorus, kaya't nauuwi ito sa pag-ipon sa dugo. Ang resulta, mas madaling masira ang mga buto at higit pang komplikasyon na mahirap gamutin. Pagdating naman sa mga pagkain na puno ng oxalate, gaya ng spinach, beets, mani, at tsokolate, kailangan din itong iwasan ng mga sensitibo sa kidney stones. Ang oxalate ay isang compound na natural na matatagpuan sa ilang gulay at mani, ngunit kapag sumobra ito sa katawan, maaaring magsanib ito ng calcium at bumuo ng kidney stones. Lalo na sa mga taong may history na ng kidney stones, ang pagbawas o pag-iwas sa mga pagkaing mataas sa oxalate ay makatutulong upang hindi na maulit ang masakit na karanasang ito. Hindi rin ligtas ang mga energy drinks. Marami sa atin ang sumasandal sa mga ito para sa dagdag na sigla, lalo na sa mga estudyante at mga nagtatrabaho ng mahabang oras. Ngunit ayon sa mga bagong pag-aaral, ang energy drinks ay may mataas na antas ng caffeine at artipisyal na pampatamis, na hindi maganda para sa bato. Ang sobrang caffeine ay nakakapagpalabas ng sobrang ihi, na nauuwi sa dehydration, na isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkasira ng kidney. Bukod dito, ang mga pampatamis na aspartame at sucralose ay hindi lubos na naproseso ng katawan at maaaring magdulot ng stress sa kidney, lalo na kung araw-araw mong iniinom ang mga ito. Hindi rin dapat balewalain ang table salt. Madalas, naiisip natin na ang dagdag na alat ay nagpapasarap sa pagkain, ngunit ito rin ang unti-unting sumisira sa ating bato. Ang labis na asin ay nagpapataas ng blood pressure, at kapag laging mataas ang pressure, mas mabilis nasisira ang mga nephron, ang maliliit na unit ng bato na nagsasala ng dugo. Ang mga delatang pagkain, instant noodles, chips, at processed snacks ay kadalasang may mataas na sodium content.
Hindi mo man ramdam agad ang epekto nito, ngunit kapag naipon na ang pinsala, mahirap nang ibalik sa dati ang kidney function mo. Bukod pa sa mga nabanggit, ang mga processed foods na puno ng preservatives, flavor enhancers, at coloring ay dapat ding limitahan. Ang mga hotdog, tocino, longganisa, at iba pang paboritong ulam sa almusal ng maraming Pilipino ay kadalasan may mataas na sodium, phosphorus, at kahit potassium. Ang mga sangkap na ito, sa sobrang dami, ay nagpapabigat ng trabaho sa mga bato hanggang sa tuluyang humina ang mga ito. Isang mahalagang punto ring dapat tandaan, ang pag-inom ng sapat na tubig araw-araw ay napakahalaga para sa kalusugan ng bato. Ngunit, para sa mga may advanced na kidney disease, may pagkakataon na kailangang limitahan ang fluid intake upang hindi mag-ipon ng sobrang tubig sa katawan. Kaya't mahalaga ang regular na pakikipag-ugnayan sa iyong doktor upang malaman kung ano ang tamang dami ng tubig na dapat mong inumin araw-araw. Kung iisipin mo, madali sanang iwasan ang mga nabanggit na pagkain, ngunit sa totoo lang, ito ay nangangailangan ng disiplina at tamang kaalaman. Mahalaga ring basahin ang mga label ng pagkain na binibili mo. Ang mga ingredient tulad ng sodium benzoate, monosodium glutamate, M S G, disodium phosphate, at iba pang sodium o phosphate-based additives ay senyales na mataas sa sodium o phosphorus ang produktong iyon. Ngayon, paano natin mapapalitan ang mga bawal na pagkain? Kung ikaw ay may kidney issues, mas mainam na piliin ang mga sariwa at natural na pagkain. Ang prutas na mababa sa potassium tulad ng mansanas, peras, ubas, at berries ay ligtas kainin sa tamang dami. Ang mga gulay na mababa sa potassium tulad ng repolyo, pipino, at carrots ay mainam ding isama sa iyong diet. Sa halip na gumamit ng table salt, maaari kang gumamit ng herbs at spices tulad ng paminta, bawang, sibuyas, at dahon ng laurel upang magdagdag ng lasa sa iyong pagkain nang hindi binabanta ang iyong mga bato. Para naman sa protina, iwasan ang labis na pagkaing karne, lalo na ang red meat, processed meats, at mga lamang loob. Mas mainam ang lean meats tulad ng manok, walang balat, at isda sa tamang dami. Tandaan na ang sobrang protina ay nagpapataas ng load sa kidney, kaya't mahalaga ang moderation. Isa pang dapat iwasan ay ang mga instant na pagkain at fast food. Ang mga ito ay kadalasang puno ng asin, preservatives, at unhealthy fats. Kung hindi mo maiwasan, limitahan ang pagkain ng mga ito at piliin ang mga alternatibo na mas sariwa at hindi inasnan. Huwag din kalimutan ang regular na pag-check-up at laboratory tests para sa kidney function.
Ang simpleng blood test at urinalysis ay makakatulong upang malaman kung may pagbabago sa iyong kidney health. Sa ganitong paraan, mas maagapan ang anumang problema at mas mapag-iingat ang iyong diet ayon sa payo ng doktor. Sa kabuuan, ang mga pangunahing pagkain at inumin na dapat iwasan ng mga may problema sa bato ay processed meats tulad ng bacon, ham, sausage, hotdog, at tocino. Mga canned goods, instant noodles, at chips. Mga pagkaing mataas sa potassium gaya ng saging, abokado, patatas, spinach, at beans. Mga pagkaing mataas sa phosphorus tulad ng processed cheese, instant mac and cheese, at energy drinks. Mga pagkaing mataas sa oxalate gaya ng spinach, beets, mani, at tsokolate. Mga soft drinks, diet sodas, at sugary beverages. Energy drinks na puno ng caffeine at artificial sweeteners. Table salt at mga pagkain na may mataas na sodium content. Ang pagpili ng tamang pagkain ay hindi lamang nakakatulong sa pagprotekta ng iyong bato, kundi pati na rin sa pagpigil ng iba pang komplikasyon tulad ng sakit sa puso, osteoporosis, at diabetes. Ang bawat kagat at lagok mo ay may epekto sa iyong kalusugan, kaya't maging mapanuri at responsable. Huwag maiyang kumonsulta sa doktor o dietitian upang matukoy ang tamang diet para sa iyo. Tandaan, ang kalusugan ng iyong bato ay hindi lamang responsibilidad ng iyong doktor, ito ay nakasalalay sa araw-araw mong pagpili at disiplina. Sa bawat pag-iwas mo sa mga bawal na pagkain, mas pinapalakas mo ang iyong katawan laban sa sakit. Huwag mong hintayin na masira ang iyong mga bato bago ka magbago ng diet. Simulan mo na ngayon, dahil ang bawat hakbang na ginagawa mo para sa iyong kalusugan ay hakbang patungo sa mas mahaba, mas masigla, at mas masayang buhay. Muli, tandaan, kung ikaw ay may problema sa bato, ang mga pagkaing mataas sa sodium, potassium, phosphorus, at oxalate, pati na rin ang mga sugary at caffeinated drinks, ay dapat iwasan o limitahan. Piliin ang natural, sariwa, at masustansyang mga pagkain, at laging makipag-ugnayan sa iyong doktor para sa pinakamahusay na payo. Ang pag-iingat sa pagkain ay hindi lamang simpleng pagsunod, ito ay pagmamahal mo sa iyong sarili, sa iyong pamilya, at sa iyong kinabukasan. Pangangalagaan mo ang iyong bato, pangangalagaan ka rin nito, ng maraming taon ng masigla at malusog na pamumuhay.